Para sa aking balitang showbiz, handang magbigay ng 5 milyong piso si dating Governor Chavit Singson kay Carlos Yulo kung makikipagbati ito sa kanyang pamilya. Ito ang inihayag ng dating politiko sa pamamagitan ng kanyang Facebook account. Sa kanyang post, sinabi nito na para lang magsama-samang muli ang pamilya na Olympian ay magbibigay umano siya ng 5 milyon. Sinabi pa nito na ang 5 milyon ay hindi para sa panalo nito ng gold sa katatapos lamang na Olympics, kundi upang mabuo muli ang pamilya nito. Ayon pa kay Singson, ramdam niya ang sakit ng isang pamilya na inaway ng anak at hindi man lang naimbita. Sinabi pa ni Singson na sigurado na sina Carlos at ang tatay nito, pati ang pamilya, pero hindi pa raw pumapayag si Carlos na makasama ang nanay dahil hanggang ngayon ay masama ang loob nito dahil sa away nilang dalawa. Idinagdag pa ni Singson na may sinabi rin sa kanya na hindi na niya pwedeng mabanggit, pero ang tatay raw ay pumayag na kaya dadalhin daw sa kanya ang mga ito. Ayon pa rin kay Singson, napaka-importante sa kanya ang pagkakabuo ng isang pamilya dahil 10 lang daw ang bilin ng Diyos at isa dito ay honor thy father and mother. Kasabay nito, nakiusap si Singson kay Carlos na patawarin na ang kanyang ina at magiging masaya siya kung makita niyang maligaya na ang pamilya nito, kaya't magbibigay daw siya ng 5 milyon kung mapapatawad ng mga ito ang isa't isa.